Lang kasi ako dahil alam ko puyat na puyat kayo nung simbang gabi, no? Oh, nag, uh, nag ano kaya, kaya sabi ko kila Ate Ching, magpapalechon tayo ngayon. Kaya para madali ang buhay nila, ako. <laughs> Okay, uh, at magbibigay din tayo. Yan, ayan. Kaya. O, yung mga ashereta, sa susunod, galingan yung mangolekta, ha? Para pag, pag, <laughs> pag ganitong may ano tayo, may pabibigay ako.
No.
Yan, alam niyo naman, yung nakukuha natin, binibigay ko lang sa inyo.
No.
Ano ba? Okay, sister.
Joy.
Okay.
No.
one hundred. Isang, yan, ah.
Joy.
It's just the act of receiving. Yan, ano ba? Yan, yan, sister. O, isa ka rin. Oh, thank you. Thank you, sister. Ito pa, Sister Nimi, tatanggapin din. Yes, okay. Yes, sister. Mua, mua, mua. Ibalik mo sa akin yan, ha? Iyan, <laughs> pamisa nyo, ha? Pamisa nyo, ha? Itong ibinibigay ko pala, ito ipamisa nyo, ha? Pamisa. Oh, yeah. Pa, pa, pamisa nyo rin ito, ha, Brother Henry, ha? Ito. Pambili mo ng, uh, ng uh, gunting. Kasi ang haba na ng buhok mo, gupitan mo na, ha? Hello, bago sister. Ba't ngayon ko lang kayo nakita, sister? Yes, Sister Lina. Ito pa, si Sister Penny. Ang yaman-yaman to. Thank you, sister. Thank you. Thank you, sister. Okay. Yan. Saya, saya. Sa susunod, <laughs> hindi ko na ito ulitin. <laughs> Ito yung iso, ito yung decision ko talaga ngayon pa lang pinagsisisihan ko na. <laughs> Ay.